Opo.
Sino kayo?
Magandang tanghali po, tay.
Ha?
Magandang tanghali po.
Ah.
Kamusta kayo dito? Kamusta kayo?
Sino ka baga?
Ako po eh, taga ano? Taga Santa Maria. Ah, naghahatid po ng ayuda, tulong.
Ay, salamat.
Hmm.
Gawa ng...
Ah, hindi nyo na po ako maaninaw.
Ay, hindi gawa ng... Ah, ako kung kailan namamayat na, ay high blood.
Oh. Ah.
Napatingin ako doon sa kumpare ko sa palay-palay.
Mm-mm.
Ay, eh, ay yung aking jowa, nagtitinda ng kaunting gulay.
Sino, sino pong kasama nyo dito? Aba, may jewa pala kayo. Nagtitinda ng gulay.
Oo.
Mm, sin?
Labong, mga dahon ng kuwan.
Mm-mm.
Ay wala eh. Mga ako naman eh, masabi sa iyo, ang mga, ay teka, upo ka pala.
Sige, okay lang po okay tayo.
Ang, ang mga apo ko mo naman, yung aking panganay, si Puti, malaki pa sa iyo.
Mm. Oo.
Yung may restaurant sa Pakil. Ah, paglabas ng ospital, kaliwa.
Mm.
Ay patay na yung diabetic yun eh.
Ah, namatay. Ah, namatay na.
Kung tawagin si Puti, ay ako na may sapol trese anyos, nagbubukid na ako.
Mm.
Ay ito naman hindi namin sarili.
Mm. Ah, kanino po ito?
At pin... Ay dito, ito yung ma, ano, sa Leocadio Jacobo, yung nagbigay doon ng ay, paanakan.
Ah, ano paanakan?
Ay ito yung mana no, Raquel, patay na yung anak na. Ay mabait ang Jacobo, ang problema, si Raquel gusto ko mapalis abay, ma'am. Pinatira po ako dito ng aking ina, nung buhay pa, yun ninety-one, nung mamatay.
Mm-mm.
Ay ang damo po nito, talahib, ah, ano kung ano-ano, ay pinamunahan ko po yan. At medyo ako'y naging operator ni Tata L P Serrano ng Siniloan, Laguna.
Opo.
Tatatlong piso pa araw ko nung panahon yun. Kaya ako operator, nung malakas pa. Ay ako setenta siya, isa naman eh, <laughs> tatanong.
twenty-six na kayo. Kumusta naman po ang bahay nyo?
Ay, giri na nga eh.
Natulo po ba ganyan? Girina, tumutulo po. Pwede ko po masilip yung palibot ng bahay nyo.
Nakaka... Oh, ari ko.
Ah, nakagiri na pala, ano tayo?
Oh, talagang giri na.
Ah.
Nasusungkol na kamer yan.
Oo.
Ay, hindi ko walang tukod yun. Ay,
Pagiring bahay na.
ko na, giba na yan.
Oo. Kun mo to yung bigas para kay tatay. May bigas kaming dala tayo, nandun sa tricycle.
Ay, salamat.
Kahit looban to, pinilit namin makapasok dito kasi may nakapagkwento sa akin dito sa lugar na ito ay meron dalawang senior na citizen na ang bahay nga raw ay girina at hanap buhay lang daw iwalis.
Ay, hindi ako. Hmm, ako.
Oh. Kayo po yung Victor.
Ay, ako.
Ayan mga kababayan, oh, sitwasyon ni tatay.
Wala. Ay, talagang, pa, ang mangga ko naman, hindi pa kinabangan.
Mm. Nakag nakagiri na. Mm.
At hindi ko naman maadyo.
Dito po tayo, ikutin lang.
At ang
Tay, ikutin ko lang ang bahay nyo ha.
ha,
Ayan. Ito po yung sitwasyon ng bahay. Bahay ni tatay, mga kababayan, oh.
Wala nang ko kung, kung hindi may tukod yan.
Mm-hmm, ayan po. Napakababa. At ito na po yung sitwasyon ni tatay.
Oo, na, nasa sukol na eh. Ang plano ko nga, pag kami nakasahod sa senior, kasama na ko aking paayos.
Mas. Oh. Papaayos. Mm-hmm. Hayaan nyo tay.
Ako may naiyang, ako may naiyang humingi ng tulong sa aking may tindahan sa...
Mal. Mm-hmm. Hayaan nyo tay. Malay nyo may makapanood ng ginagawa kong ito. Okay lang po ba na nakabidyo tong bahay nyo?
Oh,
At kung sakali tay, malay nyo meron tayong may mabubuting puso na makatulong sa atin sa bahay nyo, no? Mm.
lalong maraming salamat.
Ayan tayo, may dala kami dyang bigas. Oh, ayan.
Ay, maraming maraming salamat.
Tanggapin nyo yung bigas. Ah, ito pa tayo, pambili nyo ng ulam.
Yun ang... Ay, ay di tayo, ito ko na yun.
Ah, sige lang tayo. Akin lang, silip. Silipin ko lang tayo yung bahay nyo, ha, yung loob. Silipin. Grabe ang bahay ni tatay, oh. Ito na po yung bahay ni tatay.
Ko, hindi kita maalo ko, may mga sira ang mangga eh.
Ito po sila, oh.
Kaya, nangalalaglag, may mga sira.
Oh, iba na po bahay ni tatay.
Sayang.
Dito lang po sila mag-asawa, oh. Hindi na po natin matatawag na bahay ito, no?
Dati na binomba no isang taon.
Yan po mga kababayan, yan po yung kanilang tulugan.
Ay binalik, bumalik ko nagbomba, bobombay nila eh, hindi na sumayaw.
Higaan. Yan, pasok po tayo.
Ako napahiya.
Dito po sila mag-asawa natutulog.
Gawa na sabi ko, nung binomba ninyo, napakakapal ang bunga.
Hmm. Mga kababayan, oh.
Ay wala na kote, ni isang piraso.
Lampara po yung gamit. Grabe ha.
At yan pala may, may pampakapit, may pampa, lahat.
Sitwasyon dito ni tatay. Marami din silang sako-sako. Ito, nakagiri na po yung kanilang pinto.
May iginitin pa dyan bote, doon pumunta ang mga hayop.
Ayan, oh.
Ano?
Ayan.
Ay sabi ko, Manong, ay huwag na po.
Ah, aray ko. Aray ko. Ay, baba, nahuntog tayo. Ayan po.
Wala ko makaputi ng isang taon na ay
Bahay ni tatay, no. Grabe hirap ni tatay dito ang sitwasyon nila. Ayan at na, bigyan nga natin si tatay ng, ano, ng bigas. Ayan. Ito lang po tayo yung pinagkakakitaan talaga pagkakayos ng walis.
Ay, hindi ko na kaya magsama. Ako dati operator ng iba't ibang hand tractor.
Mm-hmm.
Ay hindi ko na kaya. At ako setenta y sais na eh.
Pag, pagpasensyahan nyo na tayo yung aking nakayanan, ha.
Ay, maraming maraming salamat.
Yung, yung limang kilong bigas na dala natin.
Ay, bibili, bibili nga yung jewa ko pag naka, pagtinda ng mga isang kilo eh.
Mm. Oh, ito. Oh.
Ay, mako, matutuwa yun. Yung pisa kong nag, ano, nangunguha ng basura sa ano.
Oh. Ayan na tayo. Oh, pambili nyo ng ulam, ha?
Ay, salamat. Tinig, tinigilan ng kotse.
Mm.
Sabi, Manong, hali po kayo.
Pambili nyo ng ulam.
Binigyan ng isang libo si Pinsang Fidel. Caribyo.
Oo.
Ayun ay talagang hinahapo na.
Po si tatay.
Nakatribay.
Oh. Galing po yan. Yung ating pinagkalob na yan, galing po yan kay The Artist, ating sponsor. Ayan, silip, mga kababayan, oh, ito po yung likod ng bahay ni tatay. Talagang giba na po, no?
Tutungo kayo't gawa na may lubid na nakabalagbag.
Oh. Kaya nga po, ano, puro nakatali na po.
Yan ay kung walang balagbag ay naka...
Kung wala pong tali, ito ay gumuho na.
Ay, tuloy na.
Uh, kung wala pong tali itong bahay ni tatay, ito po ay matagal nang bumagsak.
Pag ako'y naginawa na katawan na yan, panay tanim.
O yun, may mangga pa, oh. Oh.
Ayan, bagong bagsak yan.
<laughs> Ang kinalabaw. Bagsak na po, oh. Kawa-awa kayo dito tayo.
Ay, may mga sira pala.
Opo, bahay nyo, no? Mga kababayan, oh.
Ha. Ay, ang daming bagsak ng mangga, hindi ma maputot ako.
Grabe.
Kulang pa sa araw, mura pa. Ay, ang dami lagi sa palayan.
Mga kababayan, ito po ang sitwasyon nila.
Oo, oh, kung saan nababa ka, ewan kung bakit gano'n.
Ito ang senyor po nakatira dito. Medyo lo looban po ito. Yun, ang bahay. Medyo maputik po ang daan dito. Ayun, yun ang bahay no. May kahirapan po. Wala tayo. Dito lang. Lusot pa ang tricycle dyan? Hindi na. Ha? Lusot?
Papakarwas na lang po kami mamaya. Magpapa-tricycle luwas na lang mamaya. Ha? Hindi, mamaya na lang maghuhugas tayo. Take. Yan lang. Ito. Ha? Yan nata ang bahay eh. Ha? Dito na lang. Sino? Yan nata ang bahay.